Binisayon na to kay nay hubad ang hubad dagingon wala gayud siya makaila ni Maria hangtod nga gianak ang bata ug lagi sos ang pangutana karon kay di man pairited inyo nganong ang pulong wala makaila of a gihubad man niyo wala muduol ang tubag ganang gingon nga wala makigduol wa makaila Usara nak sila. Matut bani mu usara nak sila. Hmm. Kasalap tu nuna to. Usara. Kana gawa makijol. Wa pun maka ila. Ai ko ingda midol kena ka ila. Padai. Buino matut bani mu usara na, na, mm. na mm. nga bueno, mm. uh, hubad na sila No. Unsa man day ang proper nga hubad. Kay kamo matud ba yo makasulti gud mo lain-laing pinulungan kay. Oo. Unsa man day proper Inamdagan. hubad ana ang miduol. Kana pakki duol. Dili sa Greek. Sa, sa, ba kay mo um, man original, di ba? Mukliman yeah. mo mm -hmm. nga mo itinuod gyud katawhan sa Dios. Oh, so unsa man gay proper nga hubad ana kay kamo man kay nilamdagag Espiritu Santo. Karang duol. Sa Greek sa Greek Bible, sa Greek Bible, sa imong na diri ng Apolo, nga pwede mo Greek, basa, na. Ah, Kaya, diri an... may Greek ng Bible, sa Greek Bible, sa Greek Bible, sa Greek Greek Bible, Bible, sa lain Bible, sa Greek sa Bible, sa Greek Bible, Bible, sa Bible, sa Greek Bible, sa Greek sa Greek Bible, sa Greek Bible, sa lain Bible, sa Greek Greek Bible, sa Greek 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 Bible, Bible, sa Bible, Mo lagi, in inyo na nang giklaim nga pwede mo magkasultig lain-lain pinulungan. Mm. Dini. Okay.